Paano pa tayo makakatakas rito?
Pakawalan niyo kami dito! Pakawalan niyo kami!
Hindi ka nila papakinggan, Rasul. Rasul? Rasul!
Rasul?
Nay.
Tara. Tara. Bilisan mo, takasan natin sila.
Akin naman na yan.
Bilis, Lila.
Ito na nga eh.
Bakit sila wisik lang? Ako binuhusan mo ng tubig. May galit ka yata sa akin eh.
Talaga. Tulungan mo na lang kaya ako.
Reyna.
Ano nangyayari?
Mariposa.
Iñigo.
Tatakas namin kayo, Mariposa.
Gising na. Hindi ba kami pwedeng umalis? Kailangan ko pang makuha ang kwintas.
Mariposa, hindi nila hawak ang kwintas. Tinapon nila ito sa gubat.
Pero paano natin mahanap ang kwintas? Ayun ang tanging paraan para matalo natin ang mga Gamoa.
Prinsesa.
Hoy! Hoy, magsigising nga kayo! Gising! Gising! Papaano nangyari to? Ipahanap ang mga bihag! Bilis!